Nandito si Mayor Vico Sotto.
Good morning. Kamusta po dito? Maganda pa rin.
Ingat po kayo.
Morning po, Mayor.
Good morning. Kamusta po?
Pero tagal na naman
Oh,
What about dito?
Hello po.
Tatay Boying, grupo namin yan, Mayor.
Kamusta po kayo?
Kuya.
Okay lang po dito?
Sige na, sige na, sige na.
Ah.
Dali niyo naman dito, Mayor, ang Eat Bulaga.
Ayun.
Para naman kami maka makita sa ano, buong mundo.
Subukan na. Ay, sige po.
Mister ko, eighty-seven na.
Opo. eighty-seven na. Nasa ano pa rin, Lupon pa rin po.
Lupon pa rin.
Okay ah.
Okay po.
Okay na.
Ah, thank you. Okay naman po kayo dito, tahimik naman. Yung kapitan niyo, mabait naman, ano? <laughs> Ako, naka-timer po. seven, six, five, four, three. Morning.
Hindi, ito. Madaray ko doon. Sarado yung pag ano.
Oh, ito, anong...
Ah, yung lumalabas sa mayor kasi doon, nilagay ginawa namin ng paraan para mailusot dito kasi bumabara pa din.
Ano, may hukay lang kayo? O ano?
Dati kasi mayor doon nandoon, may labas dapat doon eh. Nung ginawa tong bahay na to, nawala na yung labas. Pero baka kayang masundot.
Oo.
Nag-try na kami magsundot pero hindi pa rin kasi siya lumusot.
Ah, uh, ito ba?
Oh, paano ko na lang, Mayor?
Galing galing sa private property eh, o private kasi.
Kaso, Mayor, private pa ho itong private po itong
Sinabi nga namin doon sa may-ari na kayo dapat mag-ayos na. No? Yung tubo nga rin nila dito, Mayor, ano eh, nasa labas. Dito umaagos sa kalsada. So, nagbigay na naman kami sa kanila ng ano, Uh, sinabi na rin namin sa kanila na ayusin din nila kasi private property.
Mm. May ginagawa na rin yan.
Ano.
Yun, Mayor, yan, ano, sasabihan mo niya ng uh, tulad na sinabi ni Kapo, yung ano, maglakad doon, dapat magkaroon sila ng ano talaga.
Pag umikot po tayo doon, makikita natin yung parang ano doon, may, may kanal siya na nandun.
Ano notisa na
Wala na siya, hindi na siya nakikita. Pero tingin ko rin na bara nung ginawa po yung court eh. Kasi may ginawa dati yung sewerage. So nawala na yung mga line.
Ay, si Kong. Morning.
Thank you na, Mayor.
Oo.
Si, pero si...
Ito po bahay ko yan.
Ang bahay mo yan?
Opo, yun po tayo dito.
Oh, okay, Kap. Oh. Kap, Kap, ito lang ah. Kailangan ma-meet mo sila para ma-donate to. Kasi nababaha sila eh.
Oo. Oo.
Pero hindi makagalaw yung city kung walang ano.
Na private property po kasi nung, pero kinausap ko na po kasi yung may-ari nito eh.
Oh, pero kung... Oo. Oh, sige, para ma-donate na.
Oo.
Magawa natin. Si Kap, Kap ah.
Oo. Kailangan i-donate po kasi. Oo.
Oo. Mm. Thank you.
Si Kong lang na rito. Morning. Problema ko dito. Wala naman dito.
May labas, may labasan ba? Wala. Wala. Lalabas. Sa dike, may labasan daw sa dike.
Meron? Dike yun eh.
Oo, may pala naman papuntang court. Papuntang court daw. Ay, papuntang court. Ikaw parang hindi ka sa labas.
Court, tapos like.
Ah,
Taga-agawan.
Hindi ka na makakasampa, mabigat.
Para makita ko yung maayos.
hindi coordinator namin siya. Oo.
Kaya lang nasa Laguna na siya nakatira.
Ito, ito yung, yan, dyan, alam ko dyan yung
Oo. Yan ang bahay ni Tita Christy.
Minsan na lang siya umuwi dito.
Hindi, may...
Oo, oh, court, court na pala yan.
Morning, morning.
Good morning, Mayor.
Nakita ko siya nung ano eh.
Opo, nakita ko yung kuha niya sa event.
Ah, may picture.
Opo.
Oo.
Kaya lang ayaw niya ipapost kasi confidential. Ako, baka may nasa.
Ah, <laughs>
Ayaw niya ipapost.
ayaw ipa-post. Di ko nga nakita yung picture eh.
Ang pogi niyo talaga daw, Mayor.
Sabihin niyo sa kanya, pakita naman sa akin yung picture.
<laughs>
Oo.
Ito yung ginawa namin parking
Ito po yung
Palakala.
Oo. Oo.
Ah, tawid na. Oo.
Accretion yan eh.
po farm na na Santa Rosa.
Oo, ayun.
Mayor, dito yung ano, yung nire-request namin kay
Check, check ko.
Ah, naililipat dito. Parang
Ano gagawin dun sa...
parang ano na naman po, parang plan pa lang naman.
Kasi ah,
Pero hindi ko pa naman
Ilatag natin ng buo.
kasi ang, oo, para ma, maano to, baka kasi
Oo, eh, basta parang magganon dito eh. Yun ang ano namin. Sayang yung bahayan na naman.
Dapat mahanap muna natin eh.
Oo, kung saan yung, oo.
malaki yan, ang laki niya.
Pero ito po, ano na talaga to, matagal may bahayan dati dito.
Hmm.
Talagang bahayan. Hindi na lang din nagalaw. Hindi na talaga pinat pinatiran din.
Pero yung covered court namin, in, in case na magkaroon ng panibagong court, gagawin na lang natin, doon pa rin yun, pero ah, mas maganda kasi kung may mga malalaking venues tayo sa mga meeting.
Hmm.
Ang problema kasi natin dito sa City Hall, eh, kami, naghanap kami ng venue sa P W D, no?
Kulang, oo. Kulang talaga.
Kulang ang venue natin pagka nag- malalaking gathering kulang.
Parang ba yung parking, parking po, yung nasa labas, di ba?
Saka yung,
Nakita nyo, wala pong nagpa-park dun sa, sa space talaga namin.
Mm.
Pero kulang pa din. Katulad naman din sa mga alleys, mga mga motor eh.
oo.
Nagpa-park din sa mga gilid-gilid.
Kaya magagamit natin,
Malaki na space, sayang.
May initial plans din tayo dito na linear park.
mamamaximize natin.
Mm, yun nga, yun din.
Yun, sige.
Yun din ang ano namin po, may linear park.
Ayun, maganda rin naman yun.
Para dun sa mga senior din na pwedeng makapag-jog-jog.
Ganda ho nito, ang laki nito.
Ayos, mga puno po kasi.
Wala nang open space sa mga
Saka hindi na bumabaha dito. Hindi na tumataas ang tubig.
Oh, hindi po, hindi tumataas ang tubig.
Hindi na tumataas ang tubig dito.
Ayun lang, yung mga binakod ni Capron na mga ano, yero, mga nanakaw na din ng <laughs> yun, nawala na, pamigay na.
Okay, para mabawasan. <laughs>
Ayun, yung mga urban garden po ng super. Mga
Nasa kabila, nasa kabila naman ho yung urban garden niya. Pwede ho natin pasukin yun
So, balak namin dito, mag-urban
Oo.
para makita niyo.
garden na rin, ha? Para dun sa mga purok-purok.
Oo.
Maganda ho ng ang garden dito.
Mm.
Ito, since na nagsabi na ako kay, ano, kay Sir Allen na mag tutulungan niya naman daw.
Ito hindi na ginagamit?
Wala po, hindi na ginagamit yan.
Hindi na ho nagagamit.
Tagal na na eh. Parang dati meron pong uh, caretaker dito, tapos namatay, hindi na na nalagyan uli. So may mga gamit din siya mga nanakaw.
Oo, picturean yung
Mga gamit, mga, may mga timbangan po daw dati dyan, parang nawala.
Oo.
Kasi nawala na rin yung caretaker. Pero yung isang taga sa amin, isang ano dyan, siya yung pinag, uh, naglilinis po dito.
Ay, si Ali.
Ay, Mister Alice.
Ali.
Actually, hindi empleyado ng barangay yan.
Ah, yan.
Hindi empleyado ng barangay ito, pero ito po yung nakakatulong
Volunteer ni mayor yan, pero inaano niya naman.
Kayo daw po ang katiwala ni Kap.
natin. Oo, ito po yung nakakatulong natin.
Ay, parang one more, marami pa po.
Salamat ah. Gumanda dito ngayon, ano? Marami
Malaki ang lugar, malaki na yun.
Mula nung huling nakabisita sila kayo.
Wala po sa problema. Laki pa rin ng lote.
Walang ano. Walang pang San Jose, ah. Ayos, ah.
Ito pinakita na.
Sige, Kap. Takbo na rin kami kasi may inauguration.